Kapag nasasaktan ng Leo, ang sakit sa likod ng ngiti. Nakita mo na ba ang isang Leo na nakangiti kahit na parang gumuho na ang buong mundo nila? Ito ang ngiting nakakaloko sa lahat, sa kaibigan, pamilya, kahit sa mga taong saktan sila. Dahil kapag nasasaktan ng isang Leo, hindi nila ito ipinapakita. Hindi sila sumisigaw, hindi sila nakikiusap, hindi sila humahabol. Nakatayo lang sila matatag, matibay, nagpapanggap na ayos lang sila. Pero sa likod ng ngiting iyon, may bagyong hindi nakikita ng iba. May pusong sugatan na tanging sila lang ang nakakaintindi. May tahimik na laban na naiintindihan lamang ng kanilang kaluluwa. Sabi nga ng mga Pilipino, kaya ko to. Pero ang Leo mas lampas pa sa yon. Hindi ko hahayaan makita ng iba ang aking pagbagsak. At iyon ang katotohanang kadalasan ay hindi napapansin. Ang lakas ng isang Leo ay hindi kawalan ng sakit. Ito ang tapang na patuloy na magningning. Kahit na nasasaktan sa paraang hindi nila matatanggap na aminin. Kapag nasasaktan ng isang Leo, bihira itong mapansin ng mundo. Hindi dahil maliit lang ang sakit, kundi dahil ayaw nilang ipakita ito. Ang mga Leo ay ipinanganak na may natural na liwanag, presensya na nagpapaniwala sa iba na sila'y hindi matitinag. At sa kulturang Pilipino, kung saan inaasahan ang katatagan at tahimik ang pagpapakita ng damdamin, natututo ang isang Leo mula sa murang edad kung paano ngumiti sa gitna ng sakit, kung paano magpanggap na maayos ang lahat kahit mabigat ang puso. Ibinibigay nila ang pagmamahal ng buong kaluluwa. Pinoprotektahan nila ang mga taong mahal nila parang pamilya. Ngunit kapag sinira ng isang pinagkakatiwalaan ang kanilang katapatan, hindi lang lungkot ang nararamdaman ng Leo, kundi pagtataksil, pagiging nakalimutan, pagiging invisible. Kaya itinatago nila ito. Ngumiti sila. Manatiling mabait. Patuloy na magningning. Ngunit sa kaibuturan, may boses na bumubulong. Bakit ako lang ang kailangang maging matatag? Para maunawaan ang isang nasasaktan na Leo, kailangan mong maintindihan ang pusong kanilang dala. Hindi nagmamahal ang mga Leo ng kalahati lang, nagmamahal sila ng buong presensya, katapatan, at tindi. Kapag nagmamalasakit sila sa isang tao, nagbibigay sila ng walang sukat. At sa kulturang Pilipino, kung saan mahalaga ang init ng damdamin, pagiging bukas palad, at pagpapahalaga sa pamilya, mas lalo pang nagliliwanag ang pagmamahal ng isang Leo. Ngunit dahil dito, mas malalim din ang sugat nila. Matatag man ang isang Leo, napakasensitibo rin nila. Hindi marami ang nakakaalam kung gaano kadali masaktan ang Leo dahil sa isang sirang pangako, isang hindi sinagot na mensahe, pagbabago sa tono ng boses, biglaang distansya, o pakiramdam na ang isang mahalaga sa kanila ay hindi nagmamalasakit pabalik. Hindi humihingi ang mga Leo ng marami. Tapat lang. Matapat.
Palaging pareho. Simpleng kilos na nagpapaalala na mahalaga sila. Ngunit kapag nawala ang mga ito, may bahagi sa loob nila ang tahimik na nasisira. At sa halip na agad harapin, sinasabi ng Leo sa sarili, "Baka iniisip ko lang ng sobra. Baka busy lang sila. Baka hindi ko dapat ipakita na nasasaktan ako." Kaya nanatili silang tahimik. Matatag. Mabait. At sa katahimikan na yon, unti-unti nang tumutulo ang kanilang puso. Sa loob, nararamdaman ng isang Leo ang lahat ng malalim, bawat salita, bawat tingin, bawat maliit na pagtataksil. Ngunit sa labas, patuloy silang ngumiti, tumawa, at kumilos na parang wala namang nangyari. Para sa isang Leo, ang ipakita ang sakit ay hindi kahinaan, ito'y panganib. Dahil kung ipapakita nila ito, baka makita ng iba ang mga bitak sa kanilang armor, ang mga bahagi ng kanilang sarili na pinaglabanan nilang protektahan. Paulit-ulit nilang iniisip ang mga sandali. Ang walang ingat na komento na sumakit. Ang pangakong hindi natupad. Ang init na biglang naging malayo. Maiintindihan ng mga Pilipino ang instinct na ito na tiisin, magtiis ng tahimik, huwag lumikha ng alitan, dalhin ang bigat ng mag-isa. Ngunit ang isang Leo mas lampas pa rito. Itinatago nila ang kanilang pusong sugatan hindi lang sa mga estranghero, kundi pati sa pamilya, kaibigan, at sa mga pinagkakatiwalaan nila. Ngunit sa katahimikan, kapag walang nakatingin, lumalabas ang kanilang mga luha sa maliliit, pribadong sandali. Nagtatanong sila kung bakit ganoon kasakit ang kanilang puso para sa mga taong hindi nakikita ang kanilang halaga. At kahit humihinga, ngumiti, at patuloy na kumilos, may bahagi sa kanila na bumubulong. Ibinigay ko ang lahat at nanatili pa rin akong nag-iisa sa sakit na ito. Ito'y isang tahimik na bagyo, hindi nakikita ng karamihan, ngunit masidhi ang pag-alab sa loob ng kaluluwa ng isang Leo. Isipin mo si Miguel, isang Leo na bata pa sa Maynila, punong-puno ng buhay, tawa, at init ng damdamin. Mahal na mahal siya ng lahat. Hinahangaan siya ng kanyang mga kaibigan sa kanyang kumpiyansa, minamahal ng pamilya sa kanyang katapatan, at kahit ng mga estranghero ay napapansin ang kanyang masiglang enerhiya. Ngunit hindi alam ng iba na may pusong tahimik na nasasaktan si Miguel, pusong nagbigay na ng sobra, ngunit patuloy na umaasa pa rin. May malapit siyang kaibigan, taong pinagkakatiwalaan niya higit sa lahat, kasama niya siyang tumatawa, umiyak, at nagbabahagi ng pinakamalalalim niyang pangarap. Isang araw, natuklasan ni Miguel ang isang maliit na pagtataksil, isang kasinungalingan, tila walang halaga, ngunit tumusok sa kanyang puso tulad ng kutsilyo. Ramdam niya ang kirot sa dibdib, ang sakit sa kaluluwa. Ngunit hindi niya ito ipinakita. Walang salita. Walang buntong hininga. Ngumiti siya. Tumawa.
Nagbiro na parang walang nangyari. Dumalo sa mga pagtitipon, nakisali sa mga usapan, at nagbigay ng payo sa mga kaibigan, habang tahimik na sumisigaw ang kanyang puso. Maiintindihan ito ng mga Pilipino, ang gawin ng tsi pagtatago ng sakit para mapanatili ang katahimikan. Bulong ni Miguel sa sarili tuwing gabi, bakit ganoon kasakit kahit ibinigay ko ang lahat? Ngunit pagdating ng umaga, muling isinusuot ang kanyang matapang na mukha. Kahit sa pusong sugatan, kumikilos siyang matatag. Para sa isang Leo, ang lakas ay hindi lang tungkol sa kapangyarihan o pride. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa sarili, sa mga mahal sa buhay, at sa dignidad ng damdamin. Ito ay tungkol sa pagdadala ng sakit ng pribado, para walang ibang maramdaman ang bigat ng iyong lungkot. Ngunit sa loob, matindi ang kirot ng puso ni Miguel, naghihintay sa sandali na makakahinga na siya, sandali kung kailan maaaring mawala ang ngiti, kahit sandali lang, at maramdaman ang lahat ng sakit na matagal niyang itinago. Ito ang di nakikitang pakikibaka ng bawat Leo. Ang kanilang mga puso ay matapang at mapagbigay, ngunit marupok sa mga bagay na pinakamahalaga. Pagkatapos ng ilang linggo ng pagtatago, hindi na kayang magpanggap ni Miguel. Ang bigat ng mga salitang hindi nasabi, ang kirot ng pagtataksil, ang pagod ng pagngiti habang nasasaktan sa loob, lahat ay bumagsak sa isang tahimik na gabi. Upo siya mag-isa sa maliit niyang kwarto, ang mga ilaw ng lungsod na kumikislap sa bintana, at sa unang pagkakataon, hinayaan niyang maramdaman ang lahat ng itinago niya. Ang tawa, ang biro, ang matapang na ngiti, nawala na. Ang natira lamang ay ang hilaw at masakit na katotohanan. Ibinigay ko ang lahat at hindi pa rin sapat, bulong niya sa walang laman na kwarto. Malayang humulog ang mga luha, walang hiya, habang niyayakap siya ng katahimikan. Para sa isang Leo, ang pag-amin ng sakit ay hindi madali. Hindi ito kahinaan, ito ay katapangan. At sa panahong iyon, naunawaan ni Miguel kung gaano kabigat ang kanyang puso, hindi lang dahil sa pagtataksil, kundi dahil sa bigat ng pagpapanggap na hindi matitinag. Maiintindihan ito ng mga Pilipino, ang tahimik na pagsuko, ang sandali na hindi mo na kayang itago ang damdamin, ang gabi na nagtagpo ang realidad at pusong sugatan. Hindi winawasak ng sandaling ito ang isang Leo. Sa halip, ito ang simula ng bago, kamalayan sa sarili, paglabas ng damdamin, at unang hakbang tungo sa paggaling. Huminga ng malalim si Miguel. Dumating ang bagyo, ngunit sa unang pagkakataon, hinayaan niya itong bumuhos. Matapos hayaang mag-alon ang bagyo sa loob, nakaramdam si Miguel ng kakaibang kapayapaan. Ang mga luha ay nilinis ang mga tahimik na sugat na matagal na niyang dinadala. Sa unang pagkakataon, naintindihan niya na ang sakit ay hindi nagpapahina sa kanya, ito'y nagpapakatao sa kanya.
Ang lakas ng isang Leo ay hindi kawalan ng kirot, ito'y ang tapang na harapin ito, maramdaman ito, at muling bumangon. Sinimulan ni Miguel na muling bawiin ang kanyang sarili. Nalaman niya na hindi niya kailangan ng pag-apruba ng iba para malaman ang kanyang halaga. Ang pagtataksil na minsang nagwasak sa kanya ay naging leksyon, paalala kung sino ang tunay na mahalaga at sino ang hindi. Sa kulturang Pilipino, hinahangaan ang katatagan at ganap na isinabuhay ito ni Miguel. Muling ngumiti siya, hindi bilang maskara, kundi bilang salamin ng kanyang panloob na paglago. Nagtakda siya ng hangganan, inalagaan ang sarili, at pinili ang mga taong pinahahalagahan ang kanyang puso. Ang paggising na ito ay hindi maingay o dramatiko, ito'y tahimik, makapangyarihan, at matatag, tulad ng pagsikat ng araw pagkatapos ng bagyong gabi. Ang puso ni Miguel, na minsang wasak, ngayon ay mas matalino, mas malakas, at handa ng mas lalo pang magningning. Para sa bawat Leo na nanonood, ang sakit mo ay totoo, ang iyong luha ay banal, at ang iyong lakas ay walang hanggan. Ang paggaling ay hindi nangangahulugang paglimot, ngunit ito'y nangangahulugang muling pagbangon. May pride, hindi matitinag, at kagandahan na ikaw lamang. Bihira ang mga Leo. Ang kanilang puso ay ginto, tapat, at matindi ang proteksyon sa mga taong mahal nila. Sila'y nagniningning ng maliwanag, hindi para sa pagkilala, kundi dahil tunay nilang nais magdala ng init at liwanag sa iba. Ngunit ang pagsasaktan sa isang Leo ay nag-iwan ng di nakikitang bakas. Hindi laging dramatiko, minsan, tahimik, mabagal, at makapangyarihan. Kapag tinaksilan, hindi pinansin, o hindi pinahalagahan ng isang Leo, hindi lang sakit ang nararamdaman nila. Nararamdaman nila ang pagkawala ng tiwala, ang bitak sa ugnayang kanilang pinapahalagahan, at ang tahimik na lungkot na nananatili kahit bumalik na ang mga ngiti. Mga Pilipino, pansinin niyo, maaaring tila walang takot, kumpiyansa, o parang hindi apektado ang mga Leo. Ngunit sa likod ng panlabas na anyo, may kaluluwang nakadarama ng malalim, nagmamahal ng buo, at tahimik na nagdadala ng bigat ng damdamin. Kung pinalad kang magkaroon ng Leo sa iyong buhay, igalang ang kanilang puso. Pahalagahan ang kanilang katapatan. Pangalagaan ang kanilang pagmamahal. At para sa bawat Leo na nanonood nito, tandaan, okay lang na maramdaman, okay lang na umiyak, at okay lang na unahin ang sarili. Ang iyong lakas ay hindi sa pagtatago ng sakit, kundi sa muling pagbangon pagkatapos nito, mas matalino at mas may pride kaysa dati. Hindi lang nakakalampas sa pusong sugatan ang mga Leo, binabago nila ito sa kapangyarihan, biyaya, at hindi matitinag na tapang. Kung ang kwento ng tahimik na sakit ng isang Leo ay tumimo sa iyo, huwag mo itong itago sa sarili. Ibahagi ang iyong karanasan sa comments, maaaring makatulong ang iyong kwento sa iba na maramdaman na sila ay naiintindihan.
Pindutin ang like button kung nakita mo na ang isang matapang na tao ay ngumiti kahit nasasaktan sa puso. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming malalim at emosyonal na kaalaman tungkol sa astrology, relasyon, at mga nakatagong aspeto ng bawat zodiac sign. Itag ang isang Leo sa iyong buhay upang paalalahanan sila na ang kanilang lakas, katapatan, at puso ay hindi nakakaligtaan. At tandaan, okay lang na maramdaman, umiyak, at maghilom. Dahil kahit ang pinakamalakas na puso ay karapat-dapat sa pagmamalasakit at pagkilala. Ang iyong pakikilahok ay tumutulong sa amin na lumikha ng mas maraming content na humahaplos sa kaluluwa at nagkukwento ng mga istoryang mahalaga. Huwag kalimutan, totoo ang mga tahimik na laban ng isang Leo, at karapat-dapat ipagdiwang ang kanilang tapang.